Hello guys! Welcome back sa ating channel. For today's video po, may order po tayong bibingkang malagkit sa large na bilao. Gagamit po tayo ng dark brown sugar. Kapag large na bilao po yung ating order, bali 5 nyog po yung gagamitin natin sa tag 20 pesos. Pero since suki po tayo ni Boss Johnson, 15 pesos na lang po per piece yung ating nyog. Kung bago ka pa lang sa aking channel, ako po si Glory at gumagawa po ako ng mga videos na pangnegosyo. Gagamit po tayo ng 1 kilo at kalahating kilo ng malagkit na bigas. Huhugasan po natin ito ng 3 beses. Kung gusto nyo po ng ganitong mga video, please like and subscribe to our YouTube channel. Thank you and God bless! Maglalagay po tayo ng 6 cups ng pangalawang gata. 1 teaspoon ng rock salt. Tapos, haluin natin. Maglalagay po tayo ng 1/4 cup ng wash sugar. Ayan, nahaluin lang natin. Lalagay tayo ng pandan na dahon. Tatakpan po natin at aantayin natin na kumulo. At kapag ganito na po ang ating sinaing na malagkit, iaangat lang natin ito kasi yung gitna niya hilaw pa. So yan, nilalagay ko lang sa gitna yung mga kanin. At lalagyan natin ng dahon ng saging para po mas maluto pa yung ating sinaing na malagkit at tatakpan. Ayan, luto na! Ito po yung ating bilao. Naglagay muna tayo ng foil. Ang size po nito ay 16 inches. Lalagyan natin ng malinis na dahon ng saging.
Lalagay muna tayo ng coconut oil. Tapos, spread natin. Kapag luto na po ang ating sinaing na malagkit, itatransfer na natin ito sa ating bilao. At atin na po itong ifa-flat. Ayan po, na-flat na natin. Gagawa naman tayo ng ating minatamis na latik. Gagamit po tayo ng 5 cups ng coconut cream. Gagamit po tayo ng 600 grams ng dark brown sugar. 1 tablespoon ng rock salt pang balance ng tamis. At hahaluin natin ito. Pwede po bang maglambing? Paki-comment naman po kung saan ang inyong location para malaman ko po kung saan umaabot ang ating mga videos. Maraming salamat! Ang paghahalo po nito ay depende po sa lakas ng apoy. Kapag malakas po yung apoy niya, dapat talaga naalaga siya sa paghahalo para hindi po masunog. Pwede po bang maglambing? Paki-like naman po ng aming page. Maraming salamat! Ang paggawa po ng minatamis na latik ay inabot lang ako ng 45 minutes. At kapag ganito na po ang texture, pwede na po ito. Itatoppings na po natin sa ating malagkit. Ipa-flat na po natin ang ating minatamis na latik. I-slice naman natin ito. Sana po ay may nakuha kayong idea sa video ito. Please like and subscribe to our YouTube channel. Thank you and God bless! Tinanggal lang po natin ang sobrang dahon ng saging. Ito na po ang ating bibingkang malagkit sa large na bilao. At para po may idea kayo kung magkano po ang bentahan ko nito, 600 pesos po. Shout out po kay Ma'am Emilia David at kay Ma'am Maria Christine Reyes. Thank you for watching!
At ito naman po ang ating pasample na order. Thank you for watching. Please like and subscribe for more videos. Hello guys! Welcome back sa ating channel. For today's video po, gagawa tayo ng masarap na merienda at pwede rin naman na pangnegosyo. Ang biko using tapul or black glutinous rice. Tara, umpisa na natin! Gagamit po tayo ng kalahating kilo ng black glutinous rice. Ako po si Glory at gumagawa po ako ng mga videos na pang negosyo. Gagamit din po tayo ng 500 grams ng white glutinous rice. Pwede po bang maglambing? Paki-comment naman po kung saan ang inyong location para malaman ko po kung saan umaabot ang ating mga videos. Maraming salamat! Huhugasan po natin ito ng 3 beses. At after po nun ay ibababad naman natin ito ng isang oras. Isi-set aside muna natin ito. Gagawa naman po muna tayo ng ating latik na pang toppings. Gagamit po tayo ng 1 1/2 cup ng coconut milk. Ito pong ating latik ay 30 to 45 minutes ko lang niluto. Kapag ganito na po ang ating latik, pwede na natin i-off yung ating apoy. Isasali na po natin sa ating kaldero ang ating binabad na malagkit. Sasabawan na lang po natin ito at kung gaano po kadami yung ating malagkit na bigas, ganun din po karami yung water. Para lang po tayo nagsasaing ng regular na bigas. Maglalagay po tayo ng pandan, pandagdag aroma. Isasalang natin ito sa medium heat. At kapag kumulo na po, papahinaan natin ang ating apoy. Muli natin itong tatakpan para maluto pa. Ito na po yung ating pang-toppings. Kung gusto niyo po ng ganitong mga video, please like and subscribe to our YouTube channel. Thank you and God bless!
Ito na po ang ating latik na pang toppings. Bali dito na po tayo magsasalang ng ating minatamis na latik. Ito po ay 1 cup na coconut oil. Maglalagay tayo ng 1/2 cup ng water. Pwede rin po pangalawang gata. 330 grams ng dark brown sugar. 1/2 tablespoon ng rock salt, pambalance ng tamis. And then mix. Hahaluin lang natin ito hanggang sa lumapot. Kapag ganito na po ang ating sweetened latik, maglalagay tayo ng 100 grams ng langka. Kukuha po tayo ng langka para po pang toppings natin. Ito na po ang ating sinaing na tapol. Ilalagay na natin sa minatamis na latik. Kapag nilalagay natin yung ating malagkit, hahayaan lang natin na may mahinang apoy yung ating kawali. Pwede po bang maglambing? Paki-like naman po ng aming page. Maraming salamat! Hahaluin lang natin mabuti ang ating biko hanggang sa mahirap na itong haluin. Yun po ang sikreto para pumatagal ang shelf life ng ating biko.
Pabili po. Ate, ano to? Kasaba. Ito na, isa po nito.
Kapag mahirap na pong haluin ang ating biko, pwede na po ito.
Gumamit po tayo ng size 14 na bilao or medium. Tapos naglagay lang tayo ng malinis na dahon ng saging at ng coconut oil. I-spread lang natin ito. Kapag nalagay na natin lahat ng ating biko sa ating bilao, ifa-flat naman po natin ito. At kapag na-flat na natin, i-slice naman natin ito. Minsan po may mga request si customer, lalo na kung handaan na small slices lang. Maglalagay naman tayo ng latik na toppings. At ang last, ang langka. Sana po ay may nakuha kayong idea sa video ito. Please like and subscribe to our YouTube channel. Thank you and God bless! At para po may idea kayo, ang bentahan po nito ay 500 pesos. At 15 pesos naman po per slice. Meron naman po tayong video ng biko na 2 kilos. Paki-check na lang po sa description box. Thank you for watching. God bless!